Kinumpirma ngayon ni Assistant Division Commander ng Joint Task Force Bicolandia ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng liderato ni Major General Adonis Bao Jr. ni Brigadier General Jaime Abawag Jr. na 7 hanggang 8 na mga sasakyan ng Philippine Army ang sa naghahakot ng mga residente mula sa mga lungsod ng Ligao, Tabaco, bayan ng Malilipot, kasama na rin ang bayan ng Camalig. Bagamat anyang mga bayan ng Santo Domingo, Bacacay, kasama ang Daraga at Guinobatan, ito ay natapos na. Tinataya na mahigit kumulang sa 5,700 plus na mga pamilya ang babalik na sa kanilang mga tahanan makaraan na mag-alborot ang Bulkan Mayon. Bagamat anya sa ngayon nasa alert level 3 pa lamang, subalit napakahina na anya ang pagdaloy ng lava at wala na anyang gaano na pagbagsak ng malaking tipak na bato. Ayon naman ito sa ulat ng PHIVOLCS Resident Volcanologist Dr. Paul Alanes. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.